Himukin na ito'y kanilang isabuhay. Lakip na dito ay ang pagtuturo sa kanila ng katuruan, disiplina at pagsamba ng ating simbahan. At sa kanilang paglaki ay kailangan nila ang patuloy na tulong at gabay mula sa kanilang tahanan at upang matuto silang maging matapat sa kanilang katungkulan bilang anak ng Diyos at mamuhay ng may pagtitiwala sa Panginoon. Sa inyo po, mga magulang, ninong at ninang na naririto, ang mga batang sina Jubel at Lubel na inyong dinala upang binyagan sa kabuuan ay nakasalalay sa inyong balikat para sa tulong at paggabay sa kanilang mga kailangan. Ito po, pakisagot lang po yung aking tatanong sa inyo. Buong kasiyahan ho ba ninyo ang ipagkakaloob kina Jubel at Lubel sa pamamagitan ng inyong panalangin, halimbawa at pagtuturo? Lagi po nating tandaan, mga minamahal sa Panginoon, na sa ating pagsilang ay pinagkaloob ng makapangyarihang Diyos sa ating mga magulang ang pakikibahagi sa kasiyahan ng sanlilikha. Tayo na isinilang ng ating mga magulang ay kinakailangan na isilang na maguli, sapagkat ang Panginoong Hesus ang nagwika ayon kay San Juan, Kabanata tatlo, talata tatlo, na nagwika na, na maliban na isilang na maguli ang isang tao, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Dahilan na rin dito ay pinagkaloob ng Diyos ang daan tungo sa ikalawang pagsilang, ang bagong nilikha at buhay na kaisa niya. Tandaan natin ang binyag ay tanda ng tatak ng ikalawang pagsilang. At sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, Kabanata dalawampu't walo, talata labinsiyam, ay ating makikita na muling nabuhay na si Hesukristo at nag-uutos sa kanyang matatapat na mananampalatayang alagad na magbinyag sa lahat ng bansa at sa lahat ng dako. Ito rin ang patuloy na ating ginagawa upang sundin ang kautusan na ibinibigay sa atin ng ating Panginoon. Ikaw ay nilalagyan po ng tanda ng ating Panginoong Hesukristo. Ikaw ay nilalagyan po ng tanda ng Hindi niyo dapat ikahiya na ihayag ang pananampalataya kay Hesukristo na ipinako sa krus. Buong giting ninyong ipaglaban ang layunin laban sa kasamaan at patuloy na maging matapat niyang mananampalatayang alagad hanggang sa huling yugto ng inyong buhay. Pakibigay ko yung mga alagad.
Tanggapin mo ang asin ng Tanggapin mo ang asin ng
To, kunin mo yung wallet ko na ano si Jumbo.
Tinanggap ninyo ang asin ng katalinuhan at magsilbi nawa yung pangako sa inyo ng kanyang kaharian. At katulad na asin na yan ay magsilbi nawa kayo makabuluhang kasangkapan ng Diyos sa sanlibutan. Pakisagot lamang po yung mga sumusunod. Mga ninong at ninang, napakahalaga ng inyong katungkulan na palakihin ang mga batang ito na sila Rubel at Lubel na labanan ang masama at sumunod sa Panginoong Hesus Kristo. Dahil na rin ito, kay tatanungin ko at kinakailangan ninyong sagutin para sa inyong sarili at para sa mga bata. Sinasampalayata, sinasampalayatanan ba ninyo si Hesus Kristo na anak ng buhay na Diyos? Tinatanggap ba ninyo siya ng buong tapat na susunod sa Kanya bilang inyong Panginoon at tagapagligtas? Itinatakwil ba ninyo ang lahat ng kasamaan? Wala nang sumagot. Naway ilayo kayo ng makapangyarihang Diyos sa lahat ng kasamaan at pangunahan kayo sa kaliwanagan at sa pagsunod sa ating Panginoong Hesus Kristo. Panginoon, hubugin mo ang iyong banal na Espiritu sa iyong lingkod.
Iikot mo pa. Ikot mo.
Panginoon, hubugin mo ang iyong banal na Espiritu sa iyong lingkod. Dalhin mo po sila, Panginoon, sa panibagong pagsilang sa kaisahan ng iyong simbahan at itaas mo sila sa makapangyarihang Hesus Kristo bilang anak ng buhay na walang hanggan, sapagkat ang lahat ng kapangyarihan, kaluwalhatian at karangalan ay sa iyo magpasawalang hanggan. Bigyan niyo naman po sa ibang sponsor para mahawakan po nila. Huwag po kayong umatras kasi marami pa po akong Tatanungin sa inyo na kinakailangan niyo sagutin. Lapit lang po kayo. Lapit po kayo. Pakidala sa kanila. Inyong dinala sina Jubel at Lubel upang binyagan at kailangan ninyo ngayong ihayag sa harap ng Diyos at kung sa, sa kanyang simbahan ang pananampalatayang Kristiyano na kung saan bibinyaga, kung saan kayo bininyagan at kung saan ang inyong ituturo sa bata sa kanyang paglaki. Kinakailangan ninyong sagutin ang mga ito para sa inyong sarili at para sa mga bata. Sumasampalataya at nagtitiwala ba kayo sa Diyos Ama na lumikha ng sanlibutan?
Opo.
Sumasampalataya at nagtitiwala ba kayo sa kanyang anak na si Jesu Kristo at mapagpalang tagapagligtas?
Opo.
Sumasampalataya at nagtitiwala ba kayo sa kanyang banal na Espiritu at tagapagkaloob ng buhay?
Yes.
Yan ang pananampalataya ng pandaigdigang simbahan at iyan din ang ating pananampalataya. Tayo sumasampalataya at nagtitiwala sa isang Diyos, Ama, Anak at Banal na Espiritu.
Mga pasaway.
Pakipahinga. Lapit po ang lahat ng sponsors. Dito po muna tayo sa kabila. Lapit po kayo.
Lapit boy.
Pakipasa na lang po. Pa, bigay na lang po siya sa mas matanda. Kasi baka, baka pag pumiglas, mahulog ni Balong. Sige. Lapat po lahat. Ano pong pangalan ng inyong inaanak?
Ay, hindi alam.
Ah? Anong, anong pangalan niya? Ano yung palatandaan niyo kay Jubel?
Si Jubel ay mataba.
Mas brown, mas kayo manggis. Okay.
Si Jubel ay mas malaki.
Lapit po kayo. Ano pong pangalan ng inyong inaanak?
Jobel!
Jubel. Sabay-sabay po kayo sambitin ang kanyang pangalan.
Maria.
Jubel, ikaw ay binibinyagan ko sa na- pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Saan na ba si Jubel?
Yan.
Si Lubel yan.
Lubel to.
Ah,
Hindi
Yun si
Lubel.
nyo alam yung pangalan ng inaanak nyo.
Jubel, yung maliit.
Lubel, Lubel.
Lubel.
Mamaya ka pa, Jobel, mamaya ka pa.
Lubel, ito yung ito yung mas bata, ang mas maliit, yung may yung mas panganay.
Ganun ba yon?
Okay. Pangalan niya?
Jobel!
Jubel.
Yan, correct din, tumama.
Jubel, ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo.
Buti na lang, meron pang isa.
Amen. Ning punasan mo yung kamay niya, sinusubo niya yung glitters. Makain niya yung glitters.
Daming wrinkle.
Oh, mga
Patapos.
Lan, ara, araman niya lang. Araman.